Vlog, vlog. Hindi ako nakapag-vlog kanina bago kami umalis dahil nasira yung... Ay, hindi naman nasira.
Oh, kaway ka muna, Jeff, oh.
Kaway ka muna dito, boss.
Nadiskarga. Nadiskarga yung Dominar kaya itong gamit ko ngayon, click. Papunta ang tropa ngayon sa Majayjay Falls. Sana hindi umuulan doon. Hey, flex mo naman bago mo motor, par.
Gago.
Flex mo naman. Ayun oh. Tropa natin may motor ng bago. Dating umaangkas lang yan. Eh, nga. Eh ka muna dyan.
Hey.
<laughs> Mga Aerox oh. Mga babaerox. Ayan oh, huli oh.
Shout out General Abnoy!
Babaerox oh. Ayun oh, mga babaerox. Huli. Ayan nyo ha. Speed rush.
Speed Jeff. Ayun, si Speed Jeff.
Ang boss Ron.
Tawa na kasi ang puta, walang mga nagsabi na nakaalis na eh.
Nag-ride safe ka nga eh. Nag-ride safe ka nga eh.
Alam mo na yun, boss. Ba't kami na lang inantay mo dun? Nasa Petron pa lang kami.
Nung umalis na kami sa Petron, dapat umalis ka na din.
Oh, ang lapit lang niya, no? 15 minutos.
<laughs>
10 minutes lang sa bahay. Dito lang kami.
Saan?
Magano?
Ah, diretso ka lang dito.
Pero diretso na lang. Malapit sa bahay ni Rizal.
464, boss. Anong gagawin dito, boss?
Mga ninja.
Anong gagawin dun, Jun?
Pang-ihaw yun.
Pang-ihaw lang yan.
Ano yan?
Ayun, oh, bangus na yung binili niya.
Ilan? Dalawa. Tapos sabay ano?
Harapan tilapia, hindi namin alam, bibili kami. Oh, sakto na ba to? Hindi pa, kulang pa.
Oh, pwede na. Sausawan pa.
Sige pa, dagdagan mo tan.
Ano, dagdagan pa natin.
Don, dagdagan mo pa to. Oo. Sausawan pa. Tsaka sili. Fresh tilapia oh.
Tatlo lang ata.
Tatlo lang. Pang-ihaw lang tayo. Laka mo.
Ang lakas ng amot na ito, ano, yung matanda dyan.
Bye.
Galit.
Bye.
Huwag kayo dito bumili, may bili kayo sa kabila. <laughs> Ito kasing gago, asan na ba si Junjun? Ayun o. Putang ina, doon ako pinakuha kalamansi, tapos dito kumuha ng iba. Kupal.
Kaya natilag.
Ilag, gago.
Ilag nga.
Kasi mo, umilig pa eh. Ito pala, yan ka lang pala te.
Kanina pa hinahanap eh.
Kailangan ka pa hinahanap te.
Kasi di ka na.
<laughs> Ano ate? Lima te.
Lima.
Oh, pilas ka, boy. Pilas ka, no? Ha? Pilas. Ha? Pilas sa akin, eh. Kulit, par. Kaya bibigyan lang ito, yung kulit mo. Dapat ganun. <laughs> Pinagbibigyan ka lang ang kulit mo kasi.
Ah, sige. Nakabidyo yan. Nakarecord yan.
Magkano yan?
Oo. Hey, hey. Hey. Kala ko Majayjay Falls.
I like mataytay.
<laughs> Matay-tay.
Mataytay.
Matay-tay si Jeff.
Ano si General? Para si Abnoy.
Ay, padaig. Ay, padaig. Kala mo talaga di masakit.
Hindi, naslow mo niya yung ano, yung bagsak eh. Pero hirap talaga, hindi na maiahon eh.
Bigat na yun eh.
Tulak mo na ang ano, JC Junjun para mabilis.
Recording start. Hey.
Maliit yung hakbang niyan. Dapat mag-slide na lang siya sa hawakan, no?
Oh.
Slide ka na sa hawakan, Jun.
Ang bagal niyan, puta, 60, pati yung motor ang liit ng hakbang.
Go!
Dagol, dito ka! Content mo to!
Si Emil, oh.
Hey! Floating, floating na lang! Di kasi makalakad! Ready?
Tara, Cody, tinitingnan ko lang. Cody, tinitingnan ko. Gago, titinginan sila eh. Boss, bawal po dyan, boss. Wait lang.
Oh. Abot na ako eh.
Gago, titinginan sila eh. Boss, bawal po dyan, boss!